Ito yung ano, paano magbabacuum ng unit. Yan. Nagbabacuum tayo. Unang gagawin natin, yan. Yan. Nakabukas to. Yan. Tapos, itong hose naman nakakonekta dito sa ano, sa gas line. Yan. Itong gitna, ito, dito yan sa vacuum. Yan. Ito yung paano mag-vacuum ng unit. Yan, tinap lang namin sa ano, breaker. Tinanggalan yung pinaka supply ng pinaka unit mismo. Yan. Nagba-vacuum tayo sa ano, yung Daikin. Yan, 32. Ano to? 2 horsepower. 2 horsepower to. Yan, itong unit na to. Siguro mga 20 minutes to 30. Vacuum. Although malapit lang yung tubo nito. Yan. Ito, ano naman tong vacuum na to? Pang 1 hanggang 2 horsepower na no, itong vacuum na to. Maliit lang tong vacuum eh. Pero pang heavy duty yan, Tasco to eh. Tasco na ano, brand. Yan. Nagba-vacuum tayo. Ito yung paano mag-vacuum. Yan. Naka-close lang to. Sira na kasi itong ano, itong gauge na yan. Hindi pa napalitan. Ito accurate pa naman to. Sa high side tayo gumamit. Ito low side to. Yan. <clears throat> Sasara na natin to. Tapos pag ganyan, luluwagan mo natin to. Yan. Tapos sara. Patay. Ayan, proper na ano, vacuum. Yan.